Maaaring narinig mo na ang tungkol sa napakabangis na saber-toothed tiger na nabuhay noong panahon ng yelo. At baka nakita mo pa ang mabagsik na nilalang na ito sa pelikulang Ice Age. Ang saber-toothed na pusa ay nabuhay mula Eocene hanggang Pleistocene tulad sa pelikula. Mas malaki at mas malakas ang saber-toothed na pusa kaysa modernong pusa at parang oso ang katawan nila. Kilalang mahusay mangaso at mandaragit sila, kaya nilang pabagsakin ang malalaking hayop. Ang huling kinatawan nila ay nawala mga 10,000 taon na ang nakalipas dahil sa pagbagsak ng bilang ng kanilang pangunahing biktima, tulad ng sinaunang bison at mammoth. Gayunpaman, sa kasalukuyan, may isang uri pa rin ng pusa na sa maraming aspeto ng kanilang estruktura at ugali ay kahawig ng nawala ng saber-toothed. At siya ang tampok sa video natin ngayon. Kilalanin ang clouded leopard. Ang clouded leopard ay matatagpuan sa Timog Silangang Asya tulad ng China, Thailand at Vietnam. Sila ay kakaiba at mahirap matagpuan. Mahirap silang pag-aralan sa kanilang natural na tirahan dahil mahusay silang magtago at magtago sa mga damuhan bago pa man sila mapansin. Pinaniniwalaang naninirahan ang mga pusang ito sa mababang bahagi ng tropikal na kagubatan. Bagamat nakita rin sila sa mga sekundaryang kagubatan at tuyong gubat. Bukod sa karaniwang clouded leopard na tinatawag ding mainland clouded leopard, may isa pang uri, ang Bornean clouded leopard, na matatagpuan sa mga isla ng Borneo at Sumatra. Mas maliit ang clouded leopard kaysa sa ibang malalaking pusa. Umaabot sa 1 metrong haba at 25 kilong bigat ang katawan nito. Kasabay nito, ang clouded leopard ay may matibay na katawan at maiikli ngunit malalakas na mga paa. Ang estruktura ng mga paa ng clouded leopard ay tumutulong sa pamumuhay nito sa puno. Kaya ito ang pinakamahusay sa malalaking pusa sa pag-akyat at pagtalon sa mga sanga. Ang maiikli, malalakas, at napakaliksi na mga paa ay perpekto para sa ganitong pamumuhay.
Dahil sa napakaliksi ng mga kasukasuan sa likurang mga paa nito, kaya ng clouded leopard na bumaba sa mga puno ng nakabaligtad. Tinatawag din silang mga pusang bampira. Hindi, hindi umiinom ng dugo ang clouded leopard. Pero meron silang napakahahabang pangil. Ang mga mandaragit na ito ang may pinakamahabang pangil sa lahat ng pusa kung ikukumpara sa laki ng katawan nila. Sa mundo ng agham, nakuha nila ang palayaw na makabagong panahong saber-tooth. Siyempre, ito ang pinakakapansin-pansing katangian ng clouded leopard na agad napapansin ng mata. Ang haba nito ay maaaring umabot ng halos 5 sentimetro. Sa paghahambing, ang pangil ng tigre ay 1.5 beses lang na mas mahaba, kahit na ang bigat ng katawan nito ay higit 10 beses kaysa sa bigat ng clouded leopard. Bakit kailangan ng clouded leopard ng malalaking pangil? Para masagot ito, balikan ang mga saber-toothed na pusa. Bakit nila kailangan ng malalaking pangil na parang sable? Pinaniniwalaan na ang malalaking pangil ng saber-toothed na pusa ay espesyal na sandata sa panghuli ng malalaking hayop. Isipin mo ang isang malaking hayop gaya ng elepante. Kahit na ang elepante ay walang talukap o tinik, ito ay napakabuti pa ring napoprotektahan. Ang balat nito ay umaabot sa kapal na 4 cm at ang mga mahahalagang bahagi ng katawan nito ay matatagpuan sa medyo malayong distansya mula sa ibabaw ng balat. Kahit ang mandaragit na may malakas na panga at matutulis na ngipin ay mahihirapan sa panghuli ng elepante dahil matagal ito at maraming enerhiya ang kailangan. At kasabay nito, hindi rin tiyak na magiging matagumpay ito sa huli. Ang mandaragit na may maiikling ngipin, kahit kayang makagat ang balat ng elepante, ay hindi agad makakaabot sa mahahalagang bahagi ng katawan nito para mapatay ito. Yan ang dahilan kung bakit ang mga mandaragit tulad ng mga leon, kapag nangangaso ng mga elepante, ay halos palaging gumugugol ng maraming oras at pagsisikap upang mapatay ang mga ito. At bilang resulta, madalas silang nauuwi sa wala. Kung may malalaking pangil ang mandaragit, mas madali nitong mapatay ang malalaking biktima. Sa kasong ito, mahalagang hindi makagalaw ang biktima para hindi mabali ang mga pangil. At pagkatapos ay bigyan ng malakas na kagat sa mahalagang bahagi tulad ng leeg, kung saan may trachea at malalaking ugat ng dugo. Madalas ang mga ulap-leopardo ay tumutukoy sa malalaking biktima gaya ng tropikal na sambar deer na 300 kilo at balbas baboy na 150 kilo. Ang pangunahing gamit ng mahahabang pangil ng ulap-leopardo ay mabilisang pagpatay sa maliit at katamtamang laki ng biktima, hindi sa paghuli ng malalaking biktima.
Dahil ang ulap leopardo ay pangunahing nangangaso sa mga tuktok ng puno na higit 20 metro ang taas mula sa lupa, isang napakahalagang kondisyon sa pangangaso sa ganitong sitwasyon ang mabilis na pagpatay sa biktima dahil kapag nagtagal ang laban, malaki ang posibilidad na mawalan ng balanse at mahulog mula sa puno. Bukod dito, kalimitang ligtas sa panganib ang mga biktimang nakatira sa mga puno. Ang supination o ang pag-ikot ng bukong-bukong habang umaakyat ay katangian ng mga ulap leopardo. Ipinapahiwatig nito na kayang umakyat ng mga pusang ito sa puno ng una ang ulo. Kaya pa nilang magbitin gamit ang likurang paa at humawak gamit ang unahang paa. Hindi lang mahusay umakyat ang mga pusang ito, kundi ginugugol din nila ang karamihan ng kanilang buhay sa mga puno. Nangangaso, nagpapahinga at gumagala sila sa mga sanga, iniiwasan ang lupa hanggang sa makakita ng mabibiktima. Ang maliksing mandaragit ay umaakyat sa puno gamit ang mahaba nitong buntot, mababang grabidad at matitibay na binti. Kayang tumalon ng mga ulap leopardo ng 4 na talampakan pataas para makarating sa puno o sanga. Kumakain din ang mga ulap leopardo ng agresibo at hindi kaaya-ayang hayop tulad ng iba't ibang unggoy gaya ng bear macaque na umaabot ng 10 kilo at Himalayan civet na umaabot ng 6 na kilo at umaatake rin ng maliliit na hayop. Ang mahahabang pangil at malalakas na mga paa ay nagbibigay daan sa ulap leopardo na mabilis na sunggaban ang kanyang biktima, hawakan ito at agad na bigyan ng malalim at nakamamatay na kagat sa batok ng ulo na agad pumapatay sa biktima at nagpoprotekta sa ulap leopardo mula sa mahabang at mapanganib na laban dito. Minsan, ang mga ulap leopardo ay may kakaibang biktima. Noong 2018, isang ulap leopardo mula sa pribadong parke ng hayop sa Cornwall ang nakatakas. Nagtago ng halos isang linggo sa bukirin ng kalapit na sakahan at nakapatay ng ilang tupa. Bilang resulta, nahuli ng may-ari ng sakahan ang leopardo at ibinalik ito sa may-ari. Makatuwiran na para magamit ang mahahabang pangil, kailangan ng isang mandaragit ang kakayahang ibuka ng malaki ang kanyang bibig. Sa katunayan, kayang ibuka ng clouded leopard ang kanyang bibig ng halos 90 degrees na mas malapad kaysa sa lahat ng ibang modernong pusa. Sa paghahambing, ang tigre at leon ay nakakabuka ng bibig hanggang 70 degrees lang. Bukod dito, sa ilang saber-toothed cats, umaabot hanggang 120 degrees ang pagbuka ng bibig nila.
Hindi kayang umungal ang clouded leopard dahil sa kakaibang estruktura ng buto sa leeg at hindi rin ito makapag-purr dahil wala itong ganap na tumigas na hyoid bone tulad ng sa maliliit na pusa. Ang pag-ungol, pagsitsit at chuffing ay ilan sa mga tunog na ginagamit ng mga pusang ito. Dahil karamihan ng oras nila ay ginugugol sa kagubatan, nag-uusap sila sa isa't isa sa pamamagitan ng pag-iiwan ng amoy bilang marka. Kapag handa ang babaeng pusa makipagtalik, nag-iiwan siya ng amoy sa teritoryo at naghihintay ng lalaking lalapit. Mas malaki ang lalaking pusa kaysa sa babae at pwedeng masaktan o mapatay nila ang mga ito sa panliligaw. Maingat ang mga babaeng pusa sa mga ganitong pakikisalamuha sa mga lalaki at maingat silang pumipili ng kanilang makakatalik. Matapos ang halos 3 buwang pagbubuntis, kadalasang nanganganak ang ina ng 3 kuting sa isang litter. Maaaring umabot ng 2 taon bago maging ganap na malaya ang kuting. Kahit na ang clouded leopard ay hindi tunay na kinatawan ng mga nawala ng saber-toothed cats, malaki ang potensyal nito na mag-evolve pa bilang isang espesyal na mangangaso ng malalaking hayop at posible na sa loob ng ilang milyong taon, ang mga inapo ng clouded leopards ay lalaki pa ang katawan. Magkakaroon ng mas mahahabang pangil, mas malalakas na mga paa, at magbibigay daan sa panibagong lahi ng mga saber-toothed cats. Siyempre, magkakaroon lang ng ganitong pagkakataon ang mga clouded leopard kung hindi sila tuluyang malilipol ng mga tao. Ang panghuhuli sa mga pusang ito ay naging at patuloy na popular dahil sa kakaiba nilang mga pattern ng balahibo. Patuloy na nababawasan ang mga pusang ito dahil sa ilegal na huli at pagkasira ng tirahan. Tinatayang 10,000 na lang ang natitirang clouded leopard sa kalikasan. Ginagamit na rin ang bahagi ng clouded leopard bilang kapalit ng tigre dahil nagkukulang na ang mga bahagi ng tigre para sa tradisyonal na gamot na Chino. Dahil dito, ang clouded leopard ay nakalista bilang vulnerable sa International Union for Conservation of Nature Red List. Sa kabutihang palad, nagtagumpay na ang mga mananaliksik sa pagpaparami ng clouded leopard sa pagkakakulong. Sa mga nagdaang taon, maraming hakbang ang ginawa upang protektahan at paramihin sila. Kaya naman sa ngayon ay hindi na nanganganib ang pagkalipol ng clouded leopard. Sa zoo, binibigyan ang mga pusang ito ng malawak na espasyo para mag-ehersisyo. Binigyan din sila ng maraming pagkakataon na umakyat para matulungan silang mamuhay ng mas natural. Pangunahing kinakain nila ang buto ng baka at komersyal na carnivore diet sa zoo. Binigyan din sila ng mga gamit para sa pagpapayaman tulad ng pinagkukunan ng tubig, puzzle feeders, at nagyelong papaya sa mga blok ng yelo.
Ibahagi ninyo sa amin ang inyong opinyon tungkol sa magandang, kakaiba, maliksi, akrobatikong at may pangil na pusang mabangis na ito sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Huwag ninyong kalimutang i-like ang video na ito, pindutin ang subscribe button at itap ang notification bell para sa mas marami pang kamangha-manghang mga nilalang. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits tayo sa susunod.